Magandang hapon mga ka-nature lover! Narito mo naman po tayong muli. May papakita po ako sa inyong kakaiba pong halaman. Siya po ay gamot sa ating buhay. So, samahan ninyo ako para kahit papaano malaman nyo po ang mga herbal sa paligid. Nasa sa inyo na po yan kung susundin nyo po o hindi. Pero subok na po itong mga herbal na ito. Kaya, let's go! Ayan mga ka-nature lover. Kung napapansin nyo po, itong halaman na ito, mabisa po itong ginagamit sa mga panlunas sa ating katawan. Ito nga po ay iniinom. Kung mapapansin nyo po, ang dahon niya po ay ginagamot din po ito, mga pantapal po sa may mga sakit. Ayan, ito po yung bunga. Tawag po sa amin dito ay bangkoro. Pero hindi ko po alam ang tawag nila dito. Medyo matigas kasi bata pa eh, hindi pa masyadong hinog. Wala tayong kutsilyo. Kaya bato na lang. Pasensya. Ayan, di ba? Kung nakikita nyo naman mga ka-nature lover, masarap daw ito eh. Sabi ng iba, pero pag nahinog ito, ang pangit ng amoy. Kaya mga ka-nature lover, pakonsulta pa rin po kayo sa doktor. At sa gayon, malaman nyo po talaga ang inyong sakit. Ito po'y gabay lamang ang tulong sa inyo kung inyong susundin. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood po. Ang tawag po sa amin ito ay bangkoro. Yan. Siguro marami ito sa inyo ng mga puno nito. Kaya maraming maraming salamat po. I love you and God bless.